So, sa inyo, magandang morning ulit sa inyong lahat mga kalapatid. So, eto na naman tayo, nagbabalik. Pepong Loft T V, mga tropa, mga kalapatid. Ayan. So, wala ibang bisyo, kalapati lang. So, for today's video, ayan, so i-update ko lang kayo kung ano na nga ba nangyari dito sa may ano natin, ah, sa, dito sa atin <laughs> mga kalapatid, ano. So, after four months since nung last na nag-upload tayo sa may YouTube channel natin and puro Facebook mga kalapatid yung ina-uploadan ko ngayon. Eh, yung mga upload ko sa Facebook ngayon is ano, ah, mga latest naman mga kalapatid. So ngayon, papasukin natin na ulit ang pagbablog, pag-upload dito sa mga YouTube channel natin mga tropa, dahil hindi na natin problema na naman ang load.
Wow.
Nakapagpakabit na naman ng wifi mga tropa kasi kung yung data-data lang, ah, magastar, ah, magastos sa load, tapos yung siguro sa isang araw fifty <laughs> pesos magagamit mo sa ano, sa isang uploadan lang. So kamusta na nga ba dito mga tropa, kung may mga nabago ba? So kung may mga nadagdag, may mga nabawas. So yung mga dating ibon natin, mga dating kalapati natin, so marami nang nawala doon mga tropa, mga kalapatid, and meron ng ibang mga pumalit mga kalapatid, ano, at eto nga, ipapakita ko sa inyo. Ililibot ko ulit kayo kung ano nang nangyari, kung ano nang itsura dito sa may loop area natin. And dito, unahin na natin dahil nandito tayo sa may flyers loop mga kalapatids. Naunahin na natin ito. O, ganun pa rin naman, wala pa rin na bago. Tapos dito nga lang yung mga box birds natin, ah, lumutong na sa sobrang tagal mga kalapatid. Ano, nasira, and babaklasin ko na rin to. Tapos siguro hindi ko na lalagyan dito dahil isa pa to sa magiging dahilan para makawala yung mga ibon natin pag tinanggal na natin tong uh, three sixty aviary. Kapag nakabukas yan mga tropa, mga kalapatids, ano, pwede sila tumungtong dyan and tumapak doon. Alright, so meron tayong tinuturuan ngayon dito sa mga flyers loop natin na ililipad na this coming ano, North Derby Race mga tropa. So sasali na naman tayo siyempre, babalik na naman natin kung ano yung nasimulan natin dito mga kalapatids. Kaya hindi na sasayangin itong uh, in-sponsor sa atin na Dream Loft natin. Maraming salamat sa lahat ng sumuporta para mabuo itong Dream Loft natin. Hindi, hindi ko makakalimutan yung mga tropa natin dyan sa ibang bansa. So isa rin po sa inyong lahat. O, hindi ko na kayo isa-isahin. Sobrang dami niyong nakasuporta sa atin dati mula nung nag-umpisa tayo mga kalapatids.
Ay, mga bago natin tuturuan na ililipad ngayong July or August. Siguro try natin sila isali ng July kasi mauna ang up pa. Tapos kung makatawid, makatagos man sila, ah, pala rin man mga tropa, mga kalapatids, ilalaro din natin sila sa ah, August. Alright, ah, September, dun sa may karpa naman mga tropa, mga kalapatids. Nakaano tayo ngayon? Naka Progency sa may vitamins nito mga kalapati natin.
Wow!
Alright, pero ang ililipad ko lang is etong litar. So ito palang tatlo na to is galing kay Sir Lloyd, Sir Homing Pigeon T V. Sa pagsisimula uli natin, eh sinuportahan tayo, ano. Ito yung litar, kung napapanood sa may Facebook page natin. Ah, lahi no Andre Litar, tapos yung Alphonse ni Sir Nelson Chua Puro, nakalimutan niya lang singsingan. So tag-isa kami ni R J nang nakuha dyan. Tapos yung mga yan, tag-isa kami. Yung magkakapatid, ito, ito yan, tag-isa, ah, bali anim yan mga tropa, magne-nestmate. Nag, pinaghatian namin ni R J. Alright, so maraming salamat Sir Homing sa pagsuporta at sa muli nating pagbabalik. And itong isa, natatandaan niyo yung stop band rate natin, ito yung kaisa-isahang anak na inailabas niya. Ay ayaw naman pumares. Kaya yan, eh, binalik ko na lang din sa Flyers Loft para turuan uli mga tropa. So kung napapanood nyo naman sa page natin is nasimulan natin silang turuan, eh nagre-ranging na rin itong dalawa. Yung Alphonse, tapos itong lahi ni White Flight ni Sir Homing. So ito, i-stack na lang natin yan dahil walang singsing, di naman natin pwede ilaro. Hindi ko alam, possible hen siguro yung na kay R J daw. Eh nakikitaan niya na ng possible cock, eh, siguro possible hen itong mga nakuha natin, mga tropa, mga kalapatids, ano. So ito. Ay, may kumukulay na mata, hindi pa lang nag-ranging ito. Tsaka ito, tamad ditong dalawa. Ito pa lang, tsaka ito, mga kalapatids, ano. Pero ito, ah, magiging stock na lang yan. Alright, so dito sa may Flyers Loft natin, labas tayo. Tingnan natin kung anong ah, naging itsura. Ayan. Ah, ang kabuuan. Siyempre, yun pa rin. Mga kalapatids, ano. Buong buo pa rin siya.
Wow!
Ayan. Nilagay ko na rin three sixty. Mula na nagturo ulit tayo, mga kalapatids. Dito na ba tayo sa may likod natin? Alright, so ayan yung mga Rhode Island natin dati. Wala na, yan na lang. Tapos isang Bengala, tapos yung bibe. So wag nyo nang, yan na mga tropa. So dito naman sa likod, meron tayo dito dalawang native na bumaba dito, mga tropa, mga kalapatids, ano, ayan. So kukunin ni ano yan, ni Dags, bibili ni Dags para pang ano, panggamot sa anemic, mga tropa. Ayan, silang dalawa. Alala niyo yung binigay sa atin ni Sir Gab na mga O E G.
Alright, yung mga bantam, ayan. Ngayon lang sin natin sila na parami, nakuhaan ng mga lahi yan. Itong isa na to, ayan, bali tatlo yung naging sisiw niyan. Dalawa lang yung pinalad na mabuhay, mga tropa, mga kalapatid. Yung isa, nalaglag siguro, tapos dinakot na ng pusa o daga dito sa may uh, labas. Kaya ayan, dalawa na lang sila. Ayan, oh, malalaki na mga kalapatid. Oh. Ah, maliliit pa rin pero matanda na. Ayan, tapos meron din yung kapatid niyan. Ito, kapipisa. Mga kalapatids. Ayan, oh.
Wow!
Diba? Napakaganda. Ang tatay niyan is, ayon, yung galing kay Tuputs, nabili natin kay Tuputs. Ayan. Ayan, tatay niya ang mga yan, tsaka yung andyan, mga kalapatids. Oh. Ito, lima yung ah, nabuhay. Sana, kuwan sana yan, mga pito, walo, ganon. Kasi yung mga una itlog nila is pinagkakain, pinagtutukanong ah, lalaki. Kaya yan lang yung ah, nabuhay, mga kalapatid, sa kanya. So sana ah, mabuhay niya lahat, maalagaan. Magaling naman sila mag-alaga, mga kalapatid, itong mga bantam na to. So sana hanggang paglaki nila, hanggang pagwalay is ah, maging safe, mga kalapatid. Ginawa na pala natin sila ng ano dyan, kulungan. D I Y lang. Yung dating patungan ng kaldero, eh, tatapon sana. Nilagay ko natin sa likod, lalagyan na ng feeds. Tapos ayan, D I Y ko mga tropa para makapag-focus naman to. Meron tayo dito isang purong uh, Serama na galing kay Jason. Ayan. Purong-puro mga tropa, mga kalapatids. Ah, paanak na yun dun sa mga quality breeder, breeder niya na galing ng Nueva Ecija. May itlog na yan, isa. Tapos meron tayo naka-incubator na tatlo. Pero yung isa, hindi sigurado na magtutuloy. Pero obserbahan ko pa. Pero yung dalawa, yung isa is nagsisimula ng mag-ugat yung isa. Meron ng ano yun, na papisa na yun, mga ilang araw na lang mga tropa kasi mas nauna yon. Tapos yung isang itlog na pabuo pa lang, eh, kakukuha ko lang nung nakaraan dyan. Tapos dito tayo, ayan, mga rabbit natin. O, ayan. Yan na lang, iilan na lang. Ginagamot pa natin ito. Ayun, oh. Yung sa mga mange nila, mga tropa. Ito, ah, sa app palalaro sana tayo, meron na tayo singsing ng tatlo. Kaso nga lang, ah, nabulok lahat ng first clutch nila, mga kalapatids. Eh, hindi na, o, July ang ano, July ang laro. Baka mahirapan na tayo, malate tayo. Ah, mahirap maglaro ng batang ibon, mga kalapatids, ano. Mas sure yung medyo may edad na para sigurado. Alright, so dito, ayan. Ito, wala pa ito. Ito, nag-itlog na naman, kaya itlog kahapon. Ah, mas malaki yung itlog niya ngayon kaysa yung first clutch niya, mga kalapatids. Tapos dito, ayan.
Wala pa rin ito nagsisimula. Ito naglilimlim na. And ito yung dating lahi ni ano, Alwina, nahiram natin dun sa bumili sa, sa bumili sa atin sa may pinsan ko. Kaso mahina bumara ako. Mga tropa, dyan ko sana ipapares yung uh, chambalero line natin. Kasi mahina bumara ako, kaya ayan. Tapos may hindi ko ma, ano, hindi ko makakuhaan pa ngayon. Hindi ko alam kung kailan babara ko tong <laughs> kalapati na. Tapos dito meron, meron na tayong papisa dito. Good news, ayan oh, meron ng isa. Ayun, tapos yung isa, palabas pa lang, ayun, may crack na mga kalapatid, ayan oh. O, kung nakikita nyo yung crack na yan, palabas na yung isa. Sana makalabas mga kalapatid. Pero kung hindi, eh, hayaan na natin. So, ayan lang. O, yan pala yung nangyayari dito sa mga, mga ibon natin. So, abang-abang lang sa mga video kung ano yung mga magagawa natin, mga ibang ma-update natin. Siyempre, dire-diretso na naman to. Uh, kung ano yung nasimulan, tapusin natin mga tropa, mga kalapatids. Eh, hanggang dito na nga lang muna. So, maraming salamat sa patuloy na sumusuporta dito sa mga channel natin. So, dire-diretso na to mga kalapatids. So, maraming salamat. Keep safe, ingat, happy flying mga kalapatids.